Si Coach J J Redick lang pala ang kailangan para ma-unlock ni Anthony Davis ang kanyang full potential ayon ito sa isang N B A analyst. Pero bago yan mga tropa, hindi nga po napigilan ng mga fans ng Los Angeles Lakers na mag-celebrate sa unang dalawang panalo ng kanilang team sa regular season. Dahil sa unang pagkakataon since two thousand ten, nagkaroon na sila ng record na two zero. Halos fourteen years nga po ang inantay ng mga fans na mangyari ito. At kasabay niyan, meron pa nga isang napakagandang balita ngayon ang isang analyst dahil ayon nga dito, tuwing nagkakaroon nga po ng two zero start sa regular season ang lahat ng mga teams na sinalihan ni Lebron James sa kanyang buong N B A career ay sigurado nga itong nakakapasok sa N B A Finals, na hindi naman talaga malayong mangyari ngayon lalo na sa ginagawang magandang performance ng buong Lakers team, kaya meron nga talaga silang chance ngayon na makakuha muli ng championship. Lalo na at si Coach J J Redick naman ang kanilang bagong head coach at isa din na malakas ang loob at gumagawa talaga ng in-game adjustment para manalo sila sa mga laban. Kagaya na lamang ng naging successful tandem ngayon ni Anthony Davis at Jaxson Hayes sa frontcourt. At ang pagiging facilitator ni LeBron na isa nga ito sa mga dahilan bakit mas madali nilang nakomeback kahapon ng Phoenix Suns. Sa pagkuha nila ng mga offensive rebounds at pagkakaroon ng mga defensive stops, kaya nila ito na outscored sa second half. Samantala, lumabas naman ang tunay na laro ni Anthony Davis ngayong season sa ilalim ng sistema ni Coach J J Redick. Siya ang nangunguna ngayon sa scoring leaders at naging unang Lakers player na nakagawa ng back-to-back thirty-point games sa pagsisimula ng season mula noong two thousand five nang magawa ito ni Kobe Bryant. Sa kanilang unang laro laban sa Minnesota Timberwolves ay nagtala si Davis ng thirty-six points, sixteen rebounds, four assists, one steal at three blocks. Sinundan niya ito ng isa pang dominanteng laro laban sa Phoenix Suns kung saan nagtapos siya ng thirty-five points, eight rebounds, four assists, one steal at two blocks. Dahil dito, hawak niya ngayon ang scoring leader na may thirty-five point five points per game na average. Sa kabila ng parehong roster mula sa nakaraang season, kapansin-pansin ang pagbabago sa offensive strategy ng Lakers. At ayon kay analyst Kevin O'Connor, malaking factor ang coaching style ni Redick sa paglalaro ni Davis. Nailabas nga umano nito ang full potential ng nine-time All-Star na si Anthony Davis at sinasabing ibang opensiba na ang dala ng Lakers ngayon. Sa post-game interview, inihayag ni Coach J J Redick sa una pa lang ay plano na nilang ipasakamay kay Davis ang bola. Sa kanya nga nakafocus talaga dito ang opensa. Dahil dito, maraming analysts ang naniniwalang tunay na si Coach J J Redick na nga ang hinahanap nila na head coach noon pa para sa Lakers. Ngayong araw, susubukan muli ni Davis ang kanyang lakas laban kay Domantas Sabonis at sa Kings at kung mapuputol na kaya ang zero ten record ni Davis kontra sa mga big men ng Sacramento Kings.